Tinanggap ng mahigit 500 residente sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Cotabato ang tig-10 kilos ng bigas na handog ng tanggapan ni MP Engineer Baintan Ampatuan, katuwang ang BARMM Readi ng Ministry of Interior and Local Government. Ang PPP sa report. Personal na namahagi ng tulong bigas sa mahigit 500 residente mula sa 11 barangay sa lungsod ng Cotabato si Member of Parliament Engineer Baintan Ampatuan a 22 ng Oktubre 2025. Ginanap ang programa sa Extension Office ng Mambabatas sa Rosary Heights 8, Cotabato City. Katuwang ng opisyal ang BARMM Readi sa ilalim ng Ministry of Interior and Local Government na pinamumunuan ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Nagpapasalamat si MP Baintan sa patuloy na suporta ng BARMM government sa mga adhikain ng opisyal na makatulong sa mga taong nangangailangan.
Sa ating mga kababayan, muli maraming salamat at nabigyan tayo ng pagkakataon na makipagtulungan sa ating MILG through the Project Ready. At nandito tayo ngayon namimigay ng mga bigas para sa ating mga kababayan. Naway ito ay makatulong sa maibsan yung kahit konting ano, no, kasi alam ko ang hirap ng buhay ngayon. Ito ay makakatulong sa ating mga kababayan. Kahit sa maliit na paraan man lamang ay naabot yung ating mga kababayan ng Bangsamoro Government.
Taos-puso namang nagpapasalamat ang mga residenteng nakabenepisyo sa programa ng mambabatas.
Ang kasiyahan natin, dadalhin ko para pasalamatan natin ang ating butihing MP at sana tuloy-tuloy ang mga programa na ganito. Ito ang real service. Ito ang real service. Kasi sa lahat ng bagay dito sa mundo, pwede mo pa yang tiisin o kung ano man. Pero ang bigas, dito nakasalalay ang ugat at lahat ng kabuhayan sa buong mundo. Salamat. Walang katapusang pasasalamat, ma'am. At least, nandyan ka para sa amin lahat.
Lahat po kami ay lubos na nagpapasalamat. Langun-langun nami a taga RH6 a napabilang sa nia ba invite na panginsukuran kami. Alhamdulillah, masla gaid i nia napatabang salkami. Apia nia nin kaaden i manut atawa ka masla, alhamdulillah, masha Allah. Shukran sa langun na pangganat sa nia ba a program. Pangeni-ngenin tanu ku Allahu Ta'ala na makua nin su kahanda nin. Iganat sa ganat endu pambarakan nu Allahu Ta'ala su tamuk nin. Mapadunia or mapamundo or dunia, insha Allah. Amin. Shukran.